What's up, mga kapetals? Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko. <laughs> Bali yan nga, nagutom ang buntis. Ito talaga yung problema ko ngayon. Gabi talaga ako nagugutom. 11:30 PM na nga niyan. Buti na nga lang din talaga, napaka-supportive ng aking asawa. At syempre, meron kaming walking pantry. Papasok muna kami. Ala. <laughs> Isa rin ang kagandahan pag meron kayong tindahan, pag nagutom kayo, meron kang pamimilian. Ngayon nga ito ang napili ko, itlog. Kasi parang gusto ko ng nilaga ngayong gabi dahil parang gusto ko siyang ipare sa Skyflakes. Buti na lang din talaga, napakahaba ng pasensya ng aking asawa. Maraming salamat po, I love you. Ala. <laughs> Kaya ko naman tiisin yung gutom ko, pero ang problema, pag hindi ko ikinain, mahihirapan ako makatulog. Bali dito nga ako nag-crave sa dalawang itlog. Hindi pa nga ako buntis ay kumakain na ako nito. Na-try nyo na ba yung nilagang itlog tapos hahaluin nyo sa ketchup? Tapos bilang spicy lover, sobrang sarap din ito pagka may spicy. Gustong gusto ko itong ulam sa kanin, kaso parang ayoko ng kanin, masyado mabigat sa tiyan. Kaya naman itinerno ko na lang siya dito sa Skyflakes at sobrang sarap nga, nasatisfy din talaga ako. At minsan talaga kahit ayaw kumain ng aking asawa, ay nire-required ko siya. Iba din kasi ang feeling ng may kasabay, kaya sabi ko kahit walang kanin at ulam lang ay sabayan mo ako. <laughs> Bilang siya ay supportive at mapagmahal na asawa, ay sumasabay din naman talaga siya. Sobrang swerte ko na lang din talaga dahil napaka-supportive ng aking asawa. Every time na may cravings ako, pag tinatamad akong kumilos, lahat ng mga akong dapat ay gumagawa ay siya ang gumagawa. Kaya siguro ang fresh din ng pagbubuntis ko dahil hindi ako stress. <laughs> Mas nai-stress pa ako sa mga hindi nagbabayad kay Judith kaysa dito sa aking asawa. Pero kahit ganon, sobrang dami ko pa rin talagang dapat ipagpasalamat. Mga cravings ko na hindi ko pinoproblema, mga gusto kong gawin na ginagawa ko, at mga bagay na pag ayaw kong gawin ay hindi nila pinapagawa sa akin. Kaya sobrang swerte rin talaga ng anak ko at hindi pa siya lumalabas, ang dami ng gagabay at susuporta sa kanya. Pero habang kumakain nga kami dito, ay alam niyo naman ako'y reseller ni Seataoo. Pag nga kayo nakapag-register na, seller na, at ginamit niyo ang aking referral code, ay tuturuan ko naman kayo kung paano mag-get at mag-process ng products. Napakadali nga lang. Unang-una ay buksan niyo si Seataoo. Pagkatapos, pumunta kayo sa account. At pagkatapos nga nun, click nyo yung orders. At pagkabukas nyo, marami nga kayong options na makikita dyan. Pero may makikita din kayo mga pending orders. Bali, ang pipiliin nyo nga lang dyan ay yung pasok sa budget nyo. Tapos, i-click nyo lang at after nun, pay and take delivery. Pwede ka na nga agad kumita ng 7 to 12%. Aba naman! <laughs> Basta ang puhunan natin ay yung kaya lamang natin para hindi tayo mabigla. Habang tumatagal ay lumalaki din naman yan. O ano pang ginagawa mo? Download Seataoo and be a seller now! At pagkatapos nga namin kumain, siya din ang maghuhugas. Thank you so much sa aking asawa. Abay, sayang ang muscle pag hindi naghugas. <laughs> Basta late nga ako natulog, medyo hapon na ako nakakababa ng tindahan. Bali, napakaganda nga ng gising ko at kita nyo naman masayang masaya ang buntis. Pagkatapos noon, syempre may mga responsibility tayo sa baba at bababa na tayo ng tindahan. Pagpasok ko nga sa tindahan ay si Mama Marites ang aking nakita. Syempre, dahil nga wala na ako masyadong gagawin dito sa tindahan, ang uunahin ko yung aking best friend na si Judith. <laughs> Nung nabuntis nga ako, hindi na pare-parehas ang oras ng paniningil ko. Dati nga, 6:30 a.m. pa lang may kakatok na sa kanilang mga messenger. <laughs> Ngayon ngang nabuntis ako, iba-ibang oras, depende sa gising ko. Dahil syempre, napuyat nga ako, binabayaran ko yung mga puyat ko. Pero kahit gaano pa ako kapuyat o kabisi, hinding-hindi ko pwedeng makalimutan ang best friend ko. <laughs> Alam niyo naman na bilang tindera, importante talaga na makasingil tayo on time. Pero nakakatuwa din naman yung mga suki ko na hindi na nag-aantay na masingil, yung iba nagme-message na agad. "Saan po, ma'am, isesend?" Aba naman, ang sarap namang mabasa niyan. <laughs> Ang sarap lang din talagang paulitin ng mga customer ko na may kusa. Tapos, dumaan nga lang din ako dito sa Cebuana at tumingin ng gold. Bibilhin ko sana to kaso parang hindi pa ready yung yaman ko. <laughs> Kaya ang ginawa ko na lang, nag-manifest na lang muna ako dito. Pag may mga bagay na hindi pa tayo makuha ngayon, wag muna nating ipilit. Darating naman yung araw at panahon na mabibili natin ito kahit biglaan. Pero sa ngayon, sukat-sukat, tingin-tingin muna tayo. O, tignan nyo tong design na suot ko, manifesting na magkakaroon ako ng ganitong design. Hindi man ngayon, pero baka bukas, aba naman. <laughs> Sa ngayon nga, ay taho muna ang aking na-afford. <laughs> Dahil nga hindi ako nakabili ng gold sa Cebuana, dito muna ako kay kuyang magtataho bibili. Sobrang sarap talaga ng taho na lako-lako na alam mong galing sa braso ni kuya. <laughs> O, basta wag kalimutang maghanap buhay ng maghanap buhay. Huwag manloloko ng kapwa. Manifest lang tayo ng manifest at lahat ng gusto natin ay makukuha natin. O siya, hanggang dito na lamang. Thank you, Lord, sa araw na ito. Bukas po ulit, ha? <laughs>